Ang dali lang naman ang sagot niyan eh. Eh, anong sagot? Eh, di mangga, di ba? Tama ako?
Ano, bukas, pangmaga ka na ito eh, bukas.
Paano nalaman yung tamang sagot ka?
Ha? Na?
Siyempre,
Maga na.
Puro pang umaga.
pinag-aralan ko yan eh. Sabi sa'yo, masasagot mo isda eh.
Ano yan?
Ano ba yan, Boyong? Nasagot na ng isda yung bugtong mo.
Ha?
Palayain mo si Talking Cactus.
Ano yung ginagawa mo dyan?
Ayoko, Boyong.
Ha?
Hindi ka naman marunong tumupad sa usapan, Boyong.
Nagsasampay ka? Oh, ano ba? Oh, ang kalat mo naman. Tingnan mo yung damitan mo.
Ayun, may parating na tanod. Tama-tama! Ipapabarangay na natin si Boyong Butiki! Naku! Lagot!
Nagtitiklop ka?
May barangay tanod! Ano nangyayari dyan? Manong Tanod, si Boyong po, ayaw niyo ibigay si Talking Cactus sa amin. Totoo ba yun, Boyong? Hindi po! Gumagawa lang yung mga yun ng kwento. We, sinungaling ka? Tinago mo nga si Talking Cactus namin eh. Hulihin niyo na po sa Manong Tanod. Kumukuha siya ng mga laruan na hindi sa kanya. Ikaw talaga, Boyong. Pasaway ka. Lagi ka nanggugulo. Halika nga rito. Ayan, Boyong. Nahuli ka tuloy. Ayaw mo kasi ibigay sa amin si Talking Cactus eh.
Wala kang plan. Eh, di meron isang daan lang.
Dadalhin na kita sa barangay. Halika. Ayoko po, Manong Tanod. Huwag niyo akong dalhin sa barangay.
Isang ano, isang show sa mall.
Sabihin mo na kasi kung nasa si Talking Cactus para hindi ka nahulihin. O sige, sasabihin ko na. Ayun siya oh, sa may bundok na may tao.
Pre, pre, pre.
Ah, sige tito, thank you.
Tara, Princess, tignan natin. Baka nandun nga si Talking Cactus. <laughs> Dito daw, Bebang. Oo, hukayin natin. <laughs> Ayan na siya. Si Talking Cactus nga. Mabuti, nakuha ka na namin, Talking Cactus. O Manong Tanod, bitawan mo na ako. Nakita na nila si Talking Cactus. Hindi pa pwede. Magpapaliwanag ka pa sa barangay. Huwag po. Magagalit sa akin si nanay. Dapat lang sa'yo yan, Boyong. Pasaway ka kasi. Mag-sorry ka na lang, Boyong, kay Talking Cactus para hindi ka namin ipabarangay. O sige, mag-sorry na ako kay Talking Cactus. Basta palayain na ako ni Barangay Tanod, ha? Sorry na, Talking Cactus. Kung kinuha kita, tapos ipinalit kita sa buhangin. Sana mapatawad mo ako.